Ngayon ay Marso ten, dos mil twenty-one, ganap na alas otso ng umaga. At nais ko pong idagdag, pahatid ng update galing po sa ating informante na may first-hand knowledge hinggil sa katauhan, sa kanyang nakila-, pagkakakilala kay Severino Santa Romana. At sa umagang ito, ang pamagat po ng ating update ay San Juanico Bridge, alay ni Severino kay F E M, kay Ferdinand Marcos at Imelda Marcos. Of course, ang San Juanico Bridge po ay alam ng marami, alam ng buong mundo dito sa Pilipinas na ito ay proyekto ni Pangulong Marcos. Oh, wala pong ibang may oh, responsibilidad, may gawa ng San Juanico Bridge kundi siyempre ang lahat ng yan ay sa pamamagitan ni Pangulong Marcos. Ayan. At yan ay sumisimbolo ng dalawang isla na pinag-isa, ay simbolo rin po ng pag-ibig ni Ferdinand Marcos kay Madam Imelda. Kaya't ayon po dito sa article ng Philippine Information Agency, ah, nakasulat po dito na itong San Juanico Bridge ay simbolo ng pag-ibig nina Ferdinand Marcos at Imelda Marcos. At ito ay nagsinimulang itayo noong nineteen sixty-nine at natapos ng nineteen seventy-three na may halagang twenty-two million dollars ang nagastos o ang budget para sa San Juanico Bridge. At ito po ay bilang tanda, oh, ng pag-ibig ni Presidente Marcos kay Imelda. Siguro ngayon lamang po mabubunyag kauna-unang pagkakataon dito sa ating programa o dito sa ating channel na ang San Juanico Bridge po pala ay bunga ng panukala ni Tanda, ni Old Man, ni Severino Santa Romana na kanyang ipinanukala kay Presidente Marcos noon. Sabi ay, itayo mo ang San Juan, ang isang tulay na magsisimbolo ng inyong pag-iibigan, na magkokonekta, uh, sa dalawang isla na magiging posible ang pagbiyahe sa Bisaya mula Luzon. Yan sabi daw ni Marcos, eh, wala tayong pera. At siyempre sabi ni Severino, huwag ka nang mag-alala tungkol dyan sa pananalapi, sagot ko na yan. So, simula noon, ah, hindi na po nagpatumpik-tumpik si, ah, Ferdinand, pinatayo ang San Juanico Bridge dahil ang pera, oh, ng ito ay ng pera ng kaban Ang pananalapi ng kaban ng maupo si uh, Marcos ay ilang libo lamang ho. In fact, ang description ho ng ating informante ay limang piso lang ang itinira ni Macapagal para kay Marcos. Iniisip niyo, limang piso lang daw. Hmm? Pero nang maupo ang Marcos, siyempre, at sa tulong ni Tanda, ni Severino Santa Romana, walang problema at maraming mga infrastructure ang naitaguyod. Siyempre pa, ang matanda, the old man, ay merong espesyal na pagtingin kay Madam Imelda Romualdez Marcos. Sinasabi ng ating informante na si Severino Santa Romana at si Doña Remedios Trinidad ay magkababata. Ang Remedios Trinidad ay tubong Baliwag, Bulacan. Ah, yan ang pinagmamalaki ni Severino dito sa ating informante. Kaya bukod po sa San Juanico Bridge, ipinanukala rin po ni Tanda na kay Marcos na magpangalan, no? Magpangalan ng isang munisipyo in honor of Doña Remedios Trinidad. So sa umagang ito, yan po ang ating for the record. Uh, ito'y magiging palaisipan. Of course, hindi na po ito maitatala o maitatala, maitatala sa history books na sa kamay ni Severino Santa Romana ito dumaan, na ta, si Severino ang responsable kung bakit na ito yung ang San Juanico Bridge. Gayon paman, uh, yan po ay mananatili na lamang historical fact na sa W O T N lamang maririnig. Si Ka Anton po, nag-iwan sa lahat ng isang maganda't mapayapang umaga. Hanggang sa susunod.